Saan ka nanggaling, ha? Di ba sabi ko sa'yo, hindi ka pwede umalis ng bahay? Siguro pinuntahan mo na naman yung Mimi na yon. Talagang sinusuway mo ako, ah. Saan ka nagpunta?
Bakit anong gagawin mo sa akin? Bubugbugin mo ko? Kagaya ng ginagawa mo sa akin noon? Alam ko na ang lahat, Earl. Alam ko na ngayon kung anong ginagawa mo sa akin. Akala mo ba hinding-hindi ko malalaman? Akala mo ba matatago mo sa akin lahat ng yan?
Saan mo ito nakuha? Sino nagbigay sa'yo nito?
Hindi na mahalaga kung saan ko nahanap yung mga yan. Earl,
May gustong sumira sa atin. Huh? I have a perfect explanation for this. Maniwala ka sa akin.
paano ako magtitiwala sa'yo? Kung nagsinungaling ka na sa akin? Kung hindi ko pa nakita yung mga yan, hindi ko malalaman kung anong ginawa mo sa akin noon! Kaya pala tuwing tinatanong kita tungkol sa nakaraan ko, wala kang maisagot sa akin. Palagi mo akong binabara kasi pala ganyan ang ginagawa mo sa akin.
Oh, come on! Masyado kang madrama! Oo, nasaktan kita. Pero kasalanan mo din naman yun eh.
Ang kapal ng mukha mo! Kahit pa anong kasalanan ang gawin ko sa'yo, wala kang karapatang saktan ako!
Ginawa ko lang naman ang kinailangan kong gawin para hindi ka mawala sa akin dahil akin ka. Akin ka lang. Akin ka. Ha?
Hindi mo ako pagmamayari!
Akin ka!
Bitawan mo ko! Earl, bitawan mo ko!
Sophia! Sophia! Sophia, buksan mo to!
Earl, parang awa mo na, Earl. Layuan mo na ako!
Sophia! Buksan mo yung pinto! B-boy! B-boy! Yung susi ng kwarto, kunin mo nga! Isa!
Earl, please lang, parang awa mo na. Tigilan mo na muna ako. Parang awa mo na. Umalis ka na muna.
Sophia! Sophia, please. Buksan mo yung pinto. Please, mag-usap tayo. Hindi na ako galit. Hindi ako galit. Gusto ko lang makipag-usap. Gusto ko lang ipaliwanag sa'yo na may mga tao talaga gustong sumira sa atin.
Earl, please lang, parang awa mo na, tigilan mo na muna ako. Please, tama na muna, Earl.